Idol, panay ab workout ko, Russian twist, pati na nababawasan yung sa gilid ko. Taba ba yan? Actually, hindi yan taba. Genetically, obliques ang tawag dyan. May mga tao lang na <laughs> malaki ang obliques, ibig sabihin athletic. Pwede ka pang powerlifting. Malakas yun pag may obliques tayo. Kaya marami M M A fighter na gano'n. Pero usually, yung iba, genetics lang talaga. And then yun, may iba na walang obliques, kahit anong workout nila, maliliit lang. <laughs> Kagaya ko, pareho tayo, malaki obliques ko. Yun yung genetics ko, tsaka chest, tsaka malalaki yung abs ko. Abnoy. So ay, uh, ano siya, uh, A B normal, A B normal dugo ko eh. Positive. Ano, lalaki oh. Overdeveloped. Ah, ganun talaga genetics sa parents natin. Ako yun sa nanay ng nanay, sa mga gulang ng magulang natin. So, mag-deficit ka na na mag-deficit, pag pumayat ka na pumayat, may iwan na talaga muscle. Ganun talaga shape ng katawan mo. Palakihin mo na lang yung lats mo para V-shape. Kaya yun. Kaya hindi rin ako sumasali sa bodybuilding. Hindi maganda yung proportions ko. Masipag lang ako, tsaka tiyaga. Tama kayo, mali ako, not your doctor. Do or happy, healthy.